Hindi nasiyahan si Pangulong Noynoy Aquino sa shortlist na isinumite ng Judicial and Bar Council para sa magiging susunod na Chief Justice. Hindi raw kasi naging patas ang konseho sa pagpili nito, bagay na itinanggi ng JBC. Saksi si Claire Delfin.
Am I satisfied personally? Hindi.
Walang patumpik-tumpik ang Pangulo. Di raw siya kontento sa shortlist ng Judicial and Bar Council o JBC para sa magiging susunod na Chief Justice. Reklamo ni Pangulong Aquino, hindi anya patas ang JBC sa pagpili nito.
No, yung may mga disbarment, sabi nila sa rules sila, may disbarment, hindi pwedeng i-consider. Naging iba, may kaso, biglang na-absuelto. Meron iba naman na wala pang kaso talaga kung tutuusin, eh biglang dinisqualify. So paano naging fair yun?
Kung matatandaan, dinisqualify ng JBC si Justice Secretary Leila de Lima dahil sa inaharap na tatlong disbarment case na patuloy na iniimbestigahan ng Integrated Bar of the Philippines. Pero si Solicitor General Francis Jardeleza na may hinaharap ding disbarment complaint pasok sa shortlist dahil wala raw prima facie findings sa hinaharap na reklamo.
I honestly don't know how to react. Ang ano lang is, why was I singled out for disqualification?
Ako, I sympathize with the secretary. No? I sympathize with her. In fact, I would have voted for her kung na-qualify siya, di ba? Hindi siya naman siya siningle out talaga ng JBC.
Giit pa ng JBC member na si Attorney Jose Mejia, dumaan daw sa maayos na proseso ang kanilang pagpili ng isasama sa shortlist. Gayunman, karapatan daw ng Pangulo na maghayag ng kanyang opinyon. Wala naman daw balak na ibalik pa ng Pangulo ang listahan sa JBC. Bago o sa August 27 deadline, may itatalaga na anyang bagong punong maestrado.
And ano ba ang choice ko? The Constitution doesn't give me that prerogative. The Constitution tells me that I have to choose from the list that they submitted me.
Ako si Claire Delfin, ang inyong saksi.